Hello, hello guys. Good evening. Million Ovena, thumbs up post. Hello, good morning. Oh, good morning, good evening, Million Ovena. Salamat sa patamsak, sis. Ayan. Kumusta? Salamat at napadaan ka. Maulan dito ngayon sa Leyte. Maulan ba dyan? Oh, <laughs> oo nga, ano. Dracula style ngayon. Buti nga umulan. Kung hindi, oo, umulan naman yung aso. Gaya kagabi, nireview ko yung ano. Hello, Jeline. Jeline Vlog, good evening. Ayan, may jacket na kayo ha. Ano, kumusta yung first L S mo? Mahina yung signal mo kanina, di ba? Ayan. Mag-ano kayo dyan, taga-asa gani ka host. Leyte. Sa Leyte. O, di ba ikaw sa Butuan? Di ba? Hmm. Si Mylene Ovina, saan ka nga? Ma'am Eileen? Sa Pinas lang din ba? Maglapag kayo dyan. Yung itambay ko lang sa'yo. Host, tulog na ako. O sige, thanks. Salamat. Maraming salamat. Mylene Ovina, salamat sa mga pabiji-biji mo ha. Manila lang ako. Sabihin mo lang, Manila ako. Ayan, sa Manila ako, sa Leyte ako. Ayan. Ako rin sa Leyte. Salamat kaayo nimo. Ayan. Kaya ako, mapay pagmata na ko. So, si, si Mylene, matug na. Ako, mapay pagmata.
Ayan si Mylene, Dracula. <laughs> Time ni Dracula. Tambay ko na lang anto. Sige, sige. Pagpahinga ka na dyan. Pahinga ka na, gabi na. Mm. Ayan. Eh, ano, eh, ano mo na yung ano mo, yung link mo para makita ni Jeline. Para madikitan ka. Ilapag mo na yung bahay mo dyan, ha? Maylin. Para madikitan ni Jeline. Parang mga rhyming-rhyming yung mga pangalan natin, Mylene, Jeline. Tapos, ako naman, si Leah. Jeline, kumusta yung L S mo? Mahina yung signal, yung kapit ng signal kanina, yung L S mo, parang ako din. Ayan. Magdikitan kayo ha, bahala na bukas yung, bukas yung balik. Okay na, basta makita yung may bakas. At ma- mabalikan kayo. Ginawa, lami, di ko kahatag og jacket, oo, hina jud. Sige lang, maabot makakuan ra lagi ka puhon. Inana sad bitaw ko sa una. O ibutang na na imong bay, ilapag ng bay nimo, Jilin. Isra man jud ako city. Ah, sige lang puhon, maabot ra nang moduha ra na puhon. Maabot ra na puhon nga mo duha na na. Bahala ka na dyan, host. <laughs> Kahit magdamag ka dyan, takway nila. <laughs> O sige, pahinga ka na, Maylin. Oh, akong partner nagbiyahe padulong Leyte nga. Uy, unya, di ka to i-quarantine. Maka, asa man siya padung? Baris padung do sa Hilongos? Asa man siya sa Leyte dapit? Ikaw dahil usa diha karon.